Ayan na, inaabot na tayo ng malakas, malakas na ulan. Tingnan niyo yung ibang kalapate, naliligo pa. Ah, dahil pa palang hindi nakapasok, oh. Meron pa nasa labas, oh. Isa. <laughs> Ayan, isang magandang buhay mga ka-farmer. Hindi na natin kailangang bugawin pag narinig nila ito. Dire-diretso na po sila naglalabasan. Ayun na, oh. So, ayos. Nasaan na sila? <laughs> Nawala na mga ka-farmer. Oh, nasaan na? Naiwan ka. Yun! Next week, mamimili na tayo ng ilalagay dito para isama dyan. Kaya lang, shoot muna natin dito para masanay sila. Konti. Problema nito paghuli na naman, ano. Ano natin hulihin para masanay sila. Tingnan natin yung mga malalakas. Kasi matagal-tagal talaga ang viewing. Baka nga minsan, ang problema niya ay tawag dito, mag-aano sila, magpipilit silang pumasok dito dahil dito sila nasanay nag-viewing eh. Pero nakamonitor pa po yung ano niyan, yung mga health nila dahil syempre ang birds po yan, medyo ano yan, maselan pa. May bulubulutong yung ano yan, oh. Ito din. Pero the rest mukhang okay naman lahat. Kita mo naman yung mga mata. Yung droppings, ayan. Ito may bulubulutong, oh. Tingnan natin itong bulubulutong na to. Ayan, magpapakain na tayo mga ka-farmer, oh. Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang pagpapatubig natin. At yung mga isda halos na andito, sumasalubong kasi may oxygen, ha. So ayan, oh, yung mga kalapati natin, di nagsipasukan. Hindi po sila nagsipasukan. Pero ayan, pagpasok ko, tingnan nyo. Ano na rin yan, sasabay-sabay na yan. Para makikain. Yun, nandito yung isa. Oh, very good. Kasi yung isa nandoon, nakita ko. Ganda pa naman yan. Oh. Ba. Humina yata yung tubig.
Ayun. Kasi kailangan yung karburador. Okay. Nakakuha daw si Papa Yan pala dyan sa ano, ilang pirasong mushroom lang, yung malalaki naman daw. Parang nagkamali siya ng, may mali ata siya na ano eh. Parang masyado naman nakulob yata daw. Hindi natin alam eh. <laughs> Oy! Kumusta kayo? Anuhin na muna natin tong ating mainit ito eh. Ayan, no? Labasin muna natin yung mainit na tubig. Oy, kayo, ano? Doon na kaya kayo sa pliers. Marami pa ang, wala nang tubig din, oh. Lakas nila sa tubig, ah. Ay pang magsipasok, ah. Saan yung barako? Masdan-masdan ko pag may nakita pa akong barako na halo dito. Kailangan mai ano agad. Sinasabi ni Nelnel na night bird daw ay blue bar na madungis na blue bar. Ito atin yan eh. Naandito sa kabila. Baka ayun, yung kulay blue. Ayun din, oh. Barako nga. Barako nga yung ano. <laughs> At least may barako na tayo. Eto, sana ay hen. Pero mukha namang hen. Dahil di ko siya nakikita nagbabarako. Ayun din yung isa. Papares natin yan. One of these days.
Unahin na natin yung mga breeder. Mas maraming SAF. More on pellet. Ay, bio pigeon ko pilay oh. Ayan, tinignan ko wala namang sugat. Problema. Eto cock yan, pero parang akala mo eh ano, hen. Ayun oh, hen nga yun oh. Dinidigahan eh. Oh, dinidigahan siya oh. Oh, hen yung isang yon. Oh, ganda. Ano yan? Cod liver oil pa rin. At the same time ay may yung powder na binigay ni ano, ni ka-farmer Jonathan de Belen. Ko, ayan na yung ulan. Sabi ko na eh. <laughs> Pababa ko kanina. Sabi ko, ano na yan, aambon na. Eto na nga. Tingnan natin yung ay, tubig nila, nakalimutan ko pa. Ayan. Oy, pasok na kayo, oy. Ayo ah. Marami pang nasa labas yata ah.
Nagpapasukan na. Lumilipad pa sa labas. Ayan na. Masok na siya. Aaninag ko eh. Ayun. Nandun na sa ibabaw. Papasok na. Ayan na. Ba? Ano yan? Tignan natin kung may nasa labas pa. Oy, pasok na. Yun pa oh. Mga lumilipad pa oh. Pasok na, pasok. Ayan na ang ulan. Ayan na, inaabot na tayo ng malakas, malakas na ulan. Tingnan niyo yung ibang kalapate, naliligo pa. Ah, dahil pa palang hindi nakapasok oh. Meron pa nasa labas oh. Isa. Ay, naandun pala, nasa ano na yan. Ayan oh, tingnan nyo. May naliligo pa oh. Talagang gusto pa nilang maligo ah. Tingnan nyo naman oh. Ko, di ako makalabas. Tayo'y naipit. Tingnan nyo nga naman oh, naliligo pa oh. Oh. Naligo pa sila.
Teka, yung tubig pala nila wala pa. <laughs> Umiinom sa ulan. Pambihira, kalimutan ko ah. Pleto na yun eh. May immuno booster na yun. Kalimutan ko ah. Pala umiinom sila sa ulan ah. Feeling ko na, ilagay ko na eh. Hoy, ito na. Kaya nagsasabi. <laughs> Mga choy-choy. Ah. Inom na, inom, inom, inom. Huwag na dyan. Talaga. Ayan ah. Violet line yun ah. <laughs> Nagba-violet yung ano niya, dibdib. Tama-tama lang yung pakain natin. Yung dun sa kabila, hen section, medyo naparami ko ata, medyo marami-rami ang tira. Pero yung dun sa dulo, okay naman. Yung dito, ubusin na rin naman nila yan. Ayos. Mo tayo ng malakas na ulan ah. Parang namatay ata yung makina ko ah. Pinatay ata na ni Rizal. Titingnan natin. Ito pagka hindi napisa pa ang anak ni ang itlog nito. Ilan na ba itlog pa? Isa-isa lang naman alam mo ang itlog nito eh. Wala, isa na lang na naman. Oh. Ah, dalawa. Oh, walang napisa dyan. Talagang kayo ay i-break na natin at doon na lang kayo. Oh, hindi ko naman kayo ikakal. Hindi ko pa naman kaya magkal. Kawawa naman.
Kailangan pag-aralan. Yun oh, daming isda dito mga ka-farmer, mga hito. Yun oh, oh. Nandyan oh. Gagalawan oh. Oh, mga hito nga. Tsaka tilapia. Nanginginain. Yan ang sinasabi ko. Maganda sana makakuha ng bagong kangkong doon sa Delta. Uy, wag ka nang lumakas. Lumalakas pa. Wag na. Tamang-tama, pagkakalipat natin ng oregano. Ayan. Tamang-tama po ang pagkakalagay natin ng oregano. Uy, meron pang nasa labas oh. Talaga naman oh. Ay pang... So ayan mga ka-farmer, inabot tayo ng ulan dito. Na-trap tayo sa loft. Ayan, so ayoko namang magmadali dahil medyo madulas yan. Baka mamaya sumemplang pa tayo. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.